Marami sa atin ang umaasa sa pensyon mula sa S I S bilang pangunahing pinagkukunan ng kita pagdating ng ating pagreretiro. Ngunit sa mga nagdaang taon, napansin natin ang mga pagbabago sa sistema ng pensyon at may bagong update na tiyak na makakaapekto sa ating mga senior citizen sa Pilipinas. Ang bagong senior pension na ipatutupad mula Setyembre, Oktubre, due at naglalaman ng mga mahahalagang pagbabago na kailangan mong malaman upang maghanda at matiyak na makikinabang ka ng buo. Sa mga darating na buwan, magpapalabas ang S I S ng isang opisyal na listahan ng mga benepisyaro ng bagong senior pension. Kung ikaw ay isang pensyado o malapit ng magretiro, baka isa ka sa mga makikinabang sa mga pagbabagong ito. Alam nating lahat na sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, ang halaga ng ating pensyon ay hindi na sapat upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan. Kaya naman ang mga pagbabago sa senior pension ay isang malaking tulong na magbibigay ng dagdag na pondo para sa mga senior citizens na umaasa lamang sa kanilang pensyon. Ano nga ba ang mga kasamang pagbabago sa bagong sistema ng senior pension? Paano ito makikinabang sa iyo at sa iyong pamilya? Sino-sino ang magiging kwalipikado para sa mga pagbabago? Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng detalye tungkol sa bagong senior pension, mula sa mga bagong kwalipikasyon hanggang sa mga karagdagang benepisyo na maaari mong matanggap. Kasama sa mga update, ang pagpapataas ng mga pensyon at iba pang mga hakbang upang gawing mas magaan ang buhay para sa mga retiradong Pilipino. Huwag palampasin ang pagkakataong makuha ang mga impormasyon na ito dahil ang bagong senior and pension ay maaaring mabigyan sa atin ng mas magandang kinabukasan sa mga darating na taon. Alamin kung ikaw ay kabilang sa mga makikinabang at kung paano mo maiiwasan ang mga problema sa proseso ng aplikasyon. Ang bagong senior pension na ipatutupad mula Setyembre, Oktubre two at twenty-five ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapabuti ng kalagayan ng ating mga senior citizen sa Pilipinas. Sa paglipas ng mga taon, madalas nating marinig na ang pensyon na natatanggap ng mga retiradong Pilipino mula sa E C ay hindi na sapat upang mapunan ang kanilang mga pangangailangan kasama ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang pagtaas ng gastusin sa kalusugan. Maraming senior citizen ang nahihirapan upang magpatuloy sa pamumuhay ng komportable. Kaya naman ang mga bagong hakbang na ito ng S S E ay isang tugon sa mga ganitong pangangailangan. Isang hakbang upang magbigay ng mas magandang kalidad ng buhay sa ating mga nakatatanda. Ang unang mahalagang aspeto na dapat mong malaman tungkol sa bagong senior pensyon ay ang mga pagbabago sa kwalipikasyon ng mga benepisyaro. Kung dati ang mga senior na mayroong fixed na pensyon o isang particular na halaga lamang ang kwalipikado, ngayon ay may mas malinaw na sistema kung paano at sino ang mga makikinabang. Ang S T ay maglalabas ng opisyal na listahan ng mga senyor na kwalipikado para sa karagdagang benepisyo. Kasama sa mga ito ang mga nag-aabang ng mas mataas na pensyon at iba pang mga tulong na makatutulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Isa sa mga layunin o ang bagong sistema ng senior pension ay upang tiyakin na ang mga senior citizen na may mababang kita at hindi kayang suportahan ang kanilang sarili ay makikinabang sa karagdagang pensyon. Marami sa atin ang hindi nakakapaghanda para sa mga gastusin pagkatapos magretiro, kaya ang S S E ay tumugon sa mga pangangailangan ng mga senior sa pamamagitan ng pagpapataas ng kanilang pensyon. Ang mga pagbabago ay layuning matulungan ang mga senior citizens na patuloy na nakakaranas ng hirap dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at hindi sapat na mga pensyon upang matustusan ang kanilang pangangailangan sa kalusugan at pang-araw-araw na buhay. Mahalaga rin natandaan na ang senior pension na ito ay hindi isang-isang beses na tulong lamang. Uh, ang A I S ay patuloy na sa hewan mga adjustments o pagbabago sa mga benepisyo batay sa mga kondisyon ng ating ekonomiya. Halimbawa, kung tumaas ang inflation rate o mas maraming senior citizens ang nangangailangan ng tulong, ah, mapagkatato na magpapalabas sila ng karagdagang benepisyo. Ibig sabihin, hindi ito isang programa na matatapos lamang sa two at twenty-five kundi isang patuloy na proseso ng pag-aalaga sa mga senior citizen. Kaya naman patuloy na magbantay sa mga bagong anunsyo mula sa S E at tiyakin na ikaw ay nakarehistro o kasali sa mga kwalipikadong listahan ng mga makikinabang. Tinutukoy din ng bagong sistema ang proseso ng aplikasyon para sa senior pension. Ang mga senior na mayroong kasalukuyang pensyon mula sa S S ay hindi na kinakailangang mag-submit ng bagong aplikasyon upang makuha ang benepisyo. Ang mga kwalipikadong pensyado ay automatikong makatatanggap ng bagong senior pension na ito. Gayunpaman, para sa mga senior na hindi pa nakarehistro o hindi pa nakaka-apply para sa pensyon, kailangan nilang magpasa ng mga dokumento na magsisilbing patunay ng kanilang kwalipikasyon. Kasama dito ang mga valid na birth certificate at mga dokumento na magpapatunay na sila ay mayroong sapat na kita upang maging bahagi ng programa. Para sa mga senior na walang sapat na pensyon at umaasa lamang sa kanilang mga anak o kamag-anak, ang ay naglaan ng mga hakbang upang matulungan silang makapasok sa programa. Halimbawa, ang mga senior na may mababang kita o walang sariling bahay ay bibigyan ng special consideration upang matulungan silang makapagsimula. Ibig sabihin, ang mga benepisyo mula sa senior pension ay magiging available sa kanila upang makatawid sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Gayon din, magkakaroon ng mga impormasyon at gabay ang S I S na magtuturo sa mga senior kung paano sila makakapasok sa sistema at paano nila matatanggap ang kanilang pensyon. Isa pang mahalagang aspeto ng senior pension na kailangan mong malaman ay ang mga dagdag na benepisyo na ipinagkakaloob ng programa.
Bukod sa dagdag na halaga ng pensyon, ang mga senior citizen na makikinabang sa bagong pensyon ay magkakaroon din ng access, mga benepisyo tulad ng mga libreng serbisyo sa kalusugan, mga discount sa mga gamot at iba pang mga suportang pangkabuhayan. Ang mga ito ay naglalayong mapabuti ang kalusugan at kalidad ng buhay ng mga senior na may mga karamdaman o mga pangangailangan na may kinalaman sa kanilang kalusugan. Sa pamamagitan ng mga ganitong hakbang, ang mga senior na may medikal na pangangailangan ay hindi na mahihirapan pa upang makapagpagamot o bumili ng mga gamot. Bukod dito, ang bagong senior pension ay magbibigay din ng pagkakataon para sa mga senior na magkaroon ng mas maraming pagkakataon sa pag-aalaga at iba pang mga serbisyo na makakatulong sa kanilang kalusugan. Halimbawa, may mga programa sa iba't ibang komunidad na magbibigay ng libreng check-up o iba pang serbisyo tulad ng libreng pagpapatingin sa mga doktor, libreng bakuna at iba pang medical services na madalas ay mahirap ma-access ng mga senior citizens. Sa pamamagitan ng senior pension, magkakaroon sila ng access sa mga ganitong serbisyo na mahalaga para sa kanilang kalusugan at kaginhawaan. Ang isang mahalagang bagay na dapat din nating pagtuunan ng pansin ay ang epekto ng bagong senior pension sa ekonomiya ng bansa. Sa pamamagitan ng mas mataas na pensyon at mga karagdagang benepisyo para sa mga senior citizens, magkakaroon tayo ng positibong epekto sa pangkalahatang ekonomiya. Uno, mga senior citizens ay magagamit ang kanilang pensyon upang bumili ng mga produkto at serbisyo na makikinabang lokal na merkado. Bukod dito, ang programang ito ay makakatulong sa pagpapalago ng sektor ng kalusugan at iba pang industriya na may kinalaman sa pagpapabuti ng buhay ng mga senior. Para sa mga pamilya na may mga senior members na umaasa sa pensyon, ang mga pagbabagong ito ay magdudulot ng ginhawa. Hindi na pa kailangan pang mag-alala ang mga anak ng mga senior kung paano matutustusan ang mga pangangailangan ng kanilang magulang. Ang dagdag na pensyon ay magsisilbing proteksyon sa kanila upang mas matustusan ang mga pangangailangan ng mga nakatatanda at tiyakin na makakapamuhay sila ng may dignidad at kaunting hirap. Ang mga pagbabago ay hindi lamang nakikinabang sa mga senior citizens, kundi pati na rin sa mga pamilya na tumutulong sa kanila. Gayon din, nakakatulong ang bagong senior pension upang mapabuti ang social security sa bansa. Ang pagkakaroon ng mas mataas na pensyon at mga benepisyo ay isang paraan upang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga senior citizens na siyang naging pundasyon ng ating lipunan. Sila ang mga nagtrabaho at nag-ambag sa pagbuo ng ating ekonomiya at kultura, kaya nararapat lamang na sila ay bigyan ng nararapat na suporta sa kanilang pagtanda. Sa pamamagitan ng mga ganitong programa, natutugunan natin ang kanilang mga pangangailangan at pinapakita natin ang Ating pagpapahalaga sa kanila bilang mahalagang bahagi ng ating komunidad. Sa pagtatapos ng lahat ng ito, ang bagong senior pension na ipatutupad sa Setyembre, Oktubre two at twenty-five ay isang mahalagang hakbang upang masiguro ang mas magandang kalidad ng buhay para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Hindi lamang ito isang panandaliang solusyon, kundi isang tuloy-tuloy na pagsisikap na mapabuti ang kanilang kalagayan. Para sa mga senior na nangangailangan ang dagdag na tulong at benepisyo, ito ay isang magandang pagkakataon upang matutunan ang mga hakbang na dapat gawin upang makikinabang. Huwag palampasin ang pagkakataon na makuha ang mga benepisyong ito at matulungan ang ating mga senior citizens upang mas mapabuti ang kanilang kalagayan sa mga darating na taon. M.